Toyota Wigo. Hello guys, maglagay po tayo ng uh, Polytron sa ating uh, engine oil at sa ating fuel. Ito po ay, ay ilagay po natin dito yung sa black na cups ay ilagay natin ito sa ating uh, engine oil. Yan. At saka yung sa yellow na cups ay ilagay po natin dito sa ating uh, fuel o sa ating gasoline. Yan. At dito po natin ilagay ang ating uh, sa black cups na Polytron sa ating engine oil. Yan. Ito guys, uh, tinanggal ko na yung takip. At saka ibuhos po natin dito sa engine oil ng ating makina. Ito ay one hundred twenty milliliters. Ubusin po natin. Yan. Yan, higpitan po natin na uh, at least uh, masirado na yung ating uh, cups sa uh, engine oil. Yan. At pagkatapos, ito po yung yellow na cups ay ito ay ilagay natin po natin sa fuel sa, sa ating gasolina. Sa isang liter na gasolina ay uh, twenty drops. Yan. Ito ay one hundred twenty milliliters sa isang uh, bote. So bali naglagay po ako ng uh, fifteen liters kahapon sa gasolina. So magpatak uh, po tayo ng uh, three hundred, three hundred uh, drops para ito sa fuel conditioner ng Polytron. Yan.
Yan, bubuksan po natin. At dito po natin ilagay yung isang bote na Polytron, pero three hundred uh, drops lang. Dahil uh, fifteen liters lang yung nilagay ko kahapon na gasoline. Kaya at least uh, estimate lang to na three hundred drops. So one liter is uh, twenty drops. So times uh, fifteen liters, so almost uh, three hundred drops. Yan. Kaya ito guys, uh, binuksan ko na at maglagay po tayo ng uh, three hundred uh, drops or maybe uh, estimate lang dahil sukat na po ito. Ayan. Dito, dito natin masusubukan ang kondisyon ng ating makina at makatipid tayo po sa sa gasoline. Yan. Okay na po. Ayan. Okay, ito guys, uh, tapos na po tayo maglagay ng uh, para sa ating engine oil at sa ating uh, uh, gasoline. At ito naman, empty na to, ubos na to. Ito may natitira pa. Kaya ito, ilagay ko naman to sa sunod na sunod na pag uh, uh, repair uli ako ng uh, gasoline. Yan, ito. May laman pa to siya guys. Okay guys, uh, sana po makatulong po sa inyo. Uh, ito po ay subok na at uh, nagbigay ng magandang performance ng ating makina at makatipid tayo sa ating uh, gasolina. Yan. Polytron Ultra Performance. At ito ay uh, fuel conditioner. Yan. Okay guys, thank you sa pagpapanood.